Okay, welcome back to my channel guys. At dito na naman tayo sa isang nature tripping na naman. Welcome back to Willyboy GK TV. At tayo po ay pupunta ngayon sa Polo, Valenzuela upang ipakita naman sa inyo ang kakaibang tanawin doon sa may Polo, Valenzuela. Kaya samahan nyo ako guys. At ating tinatahak ngayon guys ang Bilog Balangkas Road dito sa may ano, at dito na tayo, malapit na po tayo dito sa may 3S, sa may pinaka 3S ng Balangkas, at tayo papalapit na. Okay guys, walang bibitaw at ang ating video ito ay hinahandog po natin sa mga kapatid natin na OFW. Mga kapatid natin na nasa malayong lugar ngayon, na dating mga nakatira dito sa gawin ng Valenzuela, dito sa lugar ng Wawang Pulo, Balangkas, Bilog, Obando, dito sa kapaligiran po. At pagkakataon nyo na po ito para masilayan ulit ang inyong lugar. Kaya let's go guys, and sa mga bago po sa aking channel, don't forget to like and share and to hit the notification bell para po updated po kayo sa ating mga videos na ina-upload, dahil karamihan po ng ating ina-upload ay ang mga informative video, tutorial, at ito nga nature tripping dito sa mga paligid-ligid ng aming lugar dito sa may Valenzuela, Obando, Malabon. Kaya kung kayo ay mga taga-banda, mga dito nakatira dati guys, mag-subscribe na po kayo kay Willyboy GK TV at Willyboy The Great sa Facebook para lagi po kayong hindi po kayo ngungulila sa inyong lugar, dahil ang ating vlog ay dito lang po lagi, palibot-libot lang po rito sa gawin ng Valenzuela. Okay guys, at dito na tayo sa bahay ni Dr. Pio Valenzuela. Ayan po ang bahay niya na medyo may istorya na rin. Ayan po ang inano yan, baka sa ano, niremodel, binalik yung dating forma. Yan daw talaga ang bahay. Makasaysayan po ito para sa mga taga Polo, Valenzuela. Makasaysayan po itong bahay na ito dahil bahay po ito ni Pio Valenzuela. At ito po ang eskwelahan, simbahan po ng Polo. Ayan po. Ayan po sa mga namimiss ang lugar na ito na makita. Ito guys, pagkakataon nyo na para masariwa nyo guys ang lugar. Masariwa. There's no place like home, ika nga. Kung dito ka lumaki, dito ka nagbibinata, dito ka natubuan ng isip, napakasarap na makita mo ulit ang lugar. Kasi ganyan ako guys, nung ako ay umuwi sa aming lugar, doon sa Iloilo City. Nangingilabutan po ako nung nandoon po ako sa aking kinalakihang lugar. Oh, nangingilabutan ako kasi siyempre marami kang maalala. May kasabihan nga, there's no place like home guys. Yung mga kinalakihan natin na lugar, talagang kakaiba talaga yung dating niya. Okay, at dito po tayo sa may Casa de Polo. Casa de Polo po ito ang ating kinaroroonan ngayon. Ang bago na namang pasyalan dito sa may gawin ng poblasyon Polo. Ayan po, fountain po, fountain yan. At iikot-ikot ko po kayo dito sa bagong tayo na pasyalan. Parang park siya, mini park. Pero ang ganda guys dahil napalibutan ng kakahuyan, malilim, presko ang hangin. Ayan po. Kasi yung puno nga, napakalaking bagay ng puno. Yan ang nagbibigay ng sa atin ng oxygen, ng puno na yan. Ayan si mga Pio Valenzuela. Ang dalawa kong kumpare nag-uusap.
Ito guys, tatabi ako dito sa aking mga kumpare. Magpapapicture po ako sa dalawa kong kumpare. Ayan, bali tatlo kami na magkukumpare po. Si Pio. Si paring Pio.
Okay, at ito palang lugar na ito ay may kasaysayan. Ito po ay nakalaga na nakaano dito, nakaguhit. Na noong ika-3 ng Pebrero 1945 nagkaroon ng labanan sa pook na ito kung saan magkasamang pinalaya ng mga sundalong Amerikano at gerilyang Pilipino mula sa mga Hapon ang bayan ng Polo na ngayon ay lungsod na ng Valenzuela. Bilang pag-alala at pagpapahalaga sa dakilang sakripisyo ng mga lumaban at namatay upang makamit ang kalayaan ng bayan noong ikalawang digmaan pangdaigdig, inaalay ang munting bantayog na ito ngayong ika-21 ng Pebrero 2020.
Okay po, at yan pala. At dito sa gawing ilalim po, naka sulat ang mga mga bayani na nabihag at o namatay sa pakikilahok sa mga kawal ng bansang Hapon. Ayan guys, naka ano. Ayan, ayan, ayan. Hindi na natin basahin guys at napakarami. Ayan, ayan. Picture na lang natin guys.
Okay, at yan ang ano guys, ang Casa de Polo. Kita niyo naman ang ganda. Napaka ano guys ng tanawin dito sa lugar na ito ngayon. Napaka relaxing place, napakalamig ng lugar. Kaya sa mga dating nakatira dito, ayan, shout out po sa mga workers ng Tupad. Okay guys, at napakaganda po ng lugar na ito. Okay, ayan nga ngayon ang bago dito guys sa may poblasyon Polo Valenzuela. Ayan ang bago ngayon na pasyalan na pinupuntahan ng mga taga rito, maging mga taga ibang lugar. Okay guys, at may bago pa silang ngayong mga ito po ay bago lang rin, terminal po ito, parang terminal ng mga tricycle na sa iba't ibang barangay ang biyahe. Okay guys, at maraming salamat sa inyong lahat.